So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano ba magpadala sa L B C gamit ang L B C app kapag ka rider pick up. Ayan, para hindi na kayo pupunta ng branch para magpadala ng item, no. Yung mismong rider na ng L B C yung pupunta sa address nyo para pick upin yung item. Ayan, gamit ang L B C app through rider pick up. So paano yun? Simulan agad natin pagkatapos ng intro na to.
So ayun guys, no, kapag ka magpapadala kayo sa L B C app ng rider pick up, click nyo lang yung send package. Ayan, ayan. Pag click nyo yung send package, ito ngayon yung lalabas. May part na sender, ayan, click nyo lang yon. Ayan, sa part ng sender, dito mo ilalagay yung details ng magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dito mo ilalagay yung details mo. May bandang taas, no, i-click mo lang yung rider pick up para si mismong L B C rider ang pupunta sa address mo para pick upin yung item. Ayan. Tapos next doon is yung contact first name. Ilalagay mo lang dyan yung first name mo. For example, ayan. Next naman is yung contact last name. For example, ayan. After ng last name is yung mobile number. Ayan, sa mobile number dapat tama at kumpleto kasi ito yung tatawagan ni L B C rider pagdating doon sa pickup location. Bale, example lang yung details na yun, no, para meron kayong idea. Ayan, ang next doon is yung contact email. Kailangan meron kayong email kasi hindi magpuproceed sa next step kapag wala kayong email. Ayan, for example. Ayan, bale example lang ang email na yan para meron kayong idea. After ng email is yung address. Nakalagay dyan, unit, block number, tapos street. Ayan, so ilalagay nyo lang dyan sa part na yan yung address. For example, ayan, sa paglalagay ng address, dapat tama at kumpleto para maayos na makarating yung L B C rider para pick upin yung item. Ang next doon is yung select barangay district. Ayan, meron dyan drop down, click nyo lang yun. Ayan. Minsan mahirap i-search yung barangay, so mas maganda, uh, yung district yung ano natin, yung i-search natin. For example, Muntinlupa. Ayan, so makikita na rin natin yung barangay na sakop ng Muntinlupa. Since Alabang yung barangay natin, click natin yung Alabang. Ayan. Tapos, ang next doon is yung nearest landmark. Ayan, pwede kayo maglagay ng nearest landmark dito sa part na to para mas madaling matuntun ni L B C rider yung pick-up location, no? Yung address ng magpapadala. For example, Ayan, bale example lang yan, no, para meron kayong idea. Ang next doon is yung when should the driver arrive. Ayan, sa part na yan, ay, pipili kayo ng date kung kailan ba gusto nyo i-pick up yung item nyo ng L B C rider. Bale, kiklik nyo lang yung box na red sa gilid. Ayan, for example, sa Monday, ayan, August twelve. Ayan. So, click nyo lang yung August twelve. Ayan, tapos click nyo lang yung okay. Ayan. Tapos, kapag okay na kayo dyan, na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-check yung save sender details. Ayan. Next naman is yung receiver details. Ayan. Ngayon, sa part na to, dito nyo ilalagay yung details ng pagpapadala nyo, no? Yung details ni receiver. Ayan. Sa may bandang taas, pipili kayo kung anong gusto nyong klase ng, ah, pagpapadala. Pwedeng rider delivery, pwede namang branch pickup. As example natin, rider delivery. Ibig sabihin, yung mismong rider ng L B C ang pupunta sa bahay ni receiver para ipadala yung item. Ayan. Ngayon, ang next doon is yung contact first name. Sa part na to, dito mo ilalagay yung first name ni receiver. For example, ayan. Next naman is yung last name. Ayan. After nun is yung mobile number. Dapat tama at kompleto kasi ito yung tatawagan ni L B C rider kapag ka ipapadala na yung item. Bale, example lang yung mobile number na yan para meron kayong idea. Next doon is yung address. Ayan. After ng mobile number is yung address. Ayan. Bale dyan nyo ilalagay yung complete address ni receiver. Ayan. Dapat tama at kompleto. Ayan. Bale, example lang yung details na yan para meron kayong idea. Next doon is yung barangay or district. Ayan. Bale, search nyo lang yung barangay nyo. Ayan. Tulad niyan, example, Pembo. After nun, kapag ka nalagay nyo na yung address, tapos yung barangay, ang next naman is yung nearest landmark. For example, maganda rin na maglagay kayo ng landmark, no, para mas mabilis na matunton ni L B C rider yung bahay ng pagpapadalhan or yung bahay ni receiver. Ayan. Nakalagay dyan, no, sa may bandang baba, we will notify the receiver via Viber or S M S once the package is being delivered. Ibig sabihin, makaka-receive ng notification si receiver or si buyer kapag kaipapadala na ni L B C yung item. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, ayan, pwede nyo na i-click yung Save Receiver Details sa baba.
Ayan. Ang next naman is yung part ng package. Ayan. Sa part ng package, dito nyo ilalagay yung item name. Kung ano ba ipapadala nyo. For example, ayan, laruan yung ipapadala nyo. So, ilalagay nyo lang dyan, uh, toys or laruan. Ayan. Next naman is yung item value. Kung magkano ba yung halaga ng item na ipapadala mo. For example, five hundred. Ayan. Nakalagay nga pala dyan, no, mapapansin nyo, amount must be one hundred pesos to one hundred thousand pesos. Ayan. For example, yung item value natin is five hundred. Ayan. Next doon is yung packaging. Sa part ng packaging, pwede kayo mamili kung pouch ba yung gagamitin nyo or box. Ayan. Nakalagay naman dyan yung sukat. Ayan. Tapos yung bigat. Ayan. So, pipili lang kayo dyan kung ano ba yung angkop na packaging para dun sa item nyo. For example, N-Pack large yung gagamitin natin. Ayan. Bali pouch lang. So, click natin yung three kilogram na N-Pack large. Ayan. Sa may bandang baba, mapapansin nyo, pwede kayo maglagay ng notes, no? Ayan. Pwede naman kayo maglagay, pwede rin hindi. Ayan. Ngayon, kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung Save Package Details. Ayan. Ngayon, pag click nyo yung Save Package Details, ang next naman is yung payment. Ayan. Makikita nyo sa may bandang baba, yung babayaran ninyo. Nakalagay dyan, yung total service fee is one hundred seventy-five pesos. Ayan. So, ibig sabihin, pag dumating yung rider para pick upin yung item, ang babayaran nyo sa kanya is one hundred seventy-five pesos. Ayan. Bali, babayaran to ni sender nung nagpadala. Ayan. Bali, mula Alabang papuntang Makati, kapag ka N-Pack large hanggang three kilogram, ayan, one hundred seventy-five pesos yung total service fee or yung shipping fee na babayaran ninyo. Ayan. Sa may bandang baba, may bababasa kayo, I want to avail of L B C's payment collection service. Ayan, pag click natin yan, ayan, ito ngayon yung lalabas, no? Payment collection service. Bali sa part na to, kung meron kayong gustong singilin doon sa receiver or kay buyer, ayan, dito kayo pipili kung ano ba yung amount na sisingilin ninyo. Yung item value ba or yung service fee. Ayan, pwede, pwede yung dalawa na yan. Ayan, pwede nyo i-check yung dalawa na yan. Kung gusto nyo singilin sa receiver or kay buyer, yung item, yung halaga ng item, tapos shipping fee, i-check nyo yung dalawa na yan. Ayan, kung item value lang, bali item value lang yung i-check nyo. Ayan, kapag ka naman yung shipping fee lang, shipping fee lang yung i-check nyo. Ayan, bali dyan kayo pipili kung ano ba yung gusto nyo singilin doon sa pagpapadala nyo or kay buyer. Ayan.
Ngayon, sa may bandang baba, mababasa nyo rin, no, C O D or C O P remit. Ayan. Diyan naman kayo pipili kung paano ba ibibigay sa inyo ni L B C yung binayad ni receiver or ni buyer. Pwedeng bank deposit or pwedeng collect at branch. Ayan. So, pipili lang kayo dyan. Ayan, makikita nyo na rin yung details nyo sa baba. Ayan, automatic naman na, na nakalagay. Ayan, bali, pwede nyo i-avail tong payment collection service kapag ka meron kayong sisingilin doon sa receiver or kay buyer. Ayan, kung wala naman, no, i-check nyo lang yung parang arrow sa gilid. Ayan, kung wala naman kayong sisingilin. Ayan, bali sa part na to, no, wala tayong sisingilin doon sa receiver or kay buyer. Bali, ang i-check lang natin is yung regular na box sa taas. Ngayon, kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung next sa baba. Ayan, pag click yung next sa baba, ito ngayon yung lalabas. Ayan, makikita nyo, no, na for sender, meron siyang babayaran na one hundred seventy-five pesos. Ibig sabihin, si sender magbabayad ng one hundred seventy-five pesos. For receiver, ayan, mapapansin nyo, no, wala siyang babayaran. Ayan. Bali, ganun yung example na to, no? Si receiver walang babayaran. Ngayon, sa may bandang baba, may nakabox dyan, I have read and agree to the terms and conditions. So, i-click nyo lang yung box na yan. Tapos, kapag ka na-click nyo na yon, pwede nyo na i-click yung book now sa baba. Ayan. Pag kinlik nyo yung book now sa baba, ito na ngayon yung lalabas. You've successfully booked an order. Ayan. Makita nyo na rin yung reference number sa taas at meron na rin siyang Q R code as reference. Bali, ganun lang kadali mag-book gamit ang L B C app. Ayan, kapag ka rider pick up yung gagamitin natin, no? Para hindi na tayo pupunta ng branch para magpadala. Tapos, makikita nyo rin yung recent bookings nyo. Ayan, yung ginawa natin sa may pinaka-home ng L B C app. Ayan, makikita nyo, pending pick up.
So ayun guys, no, kapag ka nakapag-book na kayo sa L B C gamit ang L B C app, hihintayin nyo na lang dumating yung L B C rider sa pick-up address or sa address nyo para kunin yung item. Bali, di mo na kailangan pa ng waybill kasi pagdating ng L B C rider, meron na silang waybill na nakadikit dun sa mismong pouch. Ayan, tulad nito. Ayan, bali yan yung dala ng rider nung nagpadala ko sa L B C gamit ang L B C app through rider pickup. Bale, ang dala nila is yung large pouch na may nakadikit na waybill na. Ayan, so hindi mo na kailangan pang mag-print. Ayan, basta siguraduhin nyo lang, no, na maayos din yung packaging nyo, no, sa part nyo para ma-sure na safe yung item, no, na darating doon sa pagpapadala natin or sa buyer natin. Tapos, pagkabigay ko ng item doon sa L B C rider, nagbayad na rin ako ng shipping fee. Ayan, bale ang binayaran ko is yung one hundred seventy-five pesos. Ayan, bali katulad siya nung nasa L B C app nung nag-book ako. Bali kung ano yung presyo sa L B C app, ganoon din yung babayaran mo pagdating ng L B C rider, no, kapag kapipick upin na yung item.
Bali, wala namang binigay sa akin yung L B C rider, no, nung dumating. Ayan, bali, ang sabi niya, pwede naman yun i-track through L B C app. Ayan, pwede nyo i-check yung L B C app, ayan, kung ano yung status na nung item. Ayan, tapos pwede nyo rin picturean yung item nyo, no, para meron kayong proof na talagang naipadala nyo na yung item. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali mag-book gamit ang L B C app, no, kapag ka rider pick up. Para hindi ka na pupunta ng branch, no, para mamasahe at pumila sa branch, no, kapag ka magpapadala ka ng item. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. Sana supportan niyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.